You mentioned po kanina the importance of education for the L G B T Q I A plus community.
We're inviting all our guests to please settle down and just head move as we be enjoying lunch and
Ah, ano po yung ah, programa na isusulong po ng O V P for that?
Ah, well, unfortunately, ma'am, wala, wala kaming ba- pangarap lang po yun.
performances from our invited guests.
Ah, <laughs> pangarap yun, ma'am, para sa Office of the Vice President na madagdagan yung um, proyekto namin para mabigyan ng oportunidad ah, yung mga members ng L G B T Q I A plus community.
Gaano po ba ka-importante na magkaroon sila ng education?
Ah, ma- well, mahalaga yun, ma'am, ah, para sa lahat. Pero karamihan kasi usually ah, ng ating mga L G B T Q I A plus ah, youth ay sila din kasi yung um, merong entrepreneurial spirit, no?
And again, I hope that you stay because we still have the afternoon session exactly at one p m.
So, lagi, ah, sila din yung parang inaasahan ng mga magulang na maging ah, breadwinner. And so, therefore, hindi sila nakakapagtapos ah, ng pag-aaral or marami din sa kanila ang nagiging working ah, students, no, para suportahan yung kanilang ah, pamilya. So, ang nangyari, sila yung nauuna sa mga magkakapatid na inaasahan na mag-contribute sa family income and uh, nawawalan sila ng oportunidad na makapagtapos ng pag-aaral.